Hello guys, ayan na yung finished product ng chicken sprite. Ayan, may laman sa loob. Ayan, yung sibuyas, saka ano, dahon ng laurel at ano yan, tanglad. Lutong-luto siya. Hello everyone! Welcome to my channel! Ngayon ay magluluto ako ng chicken sprite. Ito yung mga ingredients. Pamintang crack, saka pamintang buo. At saka ito yung mga ilalagay ko sa loob ng manok. Asukal, yan. Tsaka merong oyster sauce, sibuyas, bawang, saka luya, at may dahon ng laurel. Saka is, ito yung isang buong manok. Yan. Ito siya, buong manok. Ah, ito, umpisahan ko na pong magbabad ng manok. Saka meron ako dito pambabad, uh, Sprite. Mali, dalawang maliliit kasi ito lang ang may available. Umpisahan ko na. Ah, maglalagay muna ako ng asin. Bubudburan ko lang ng asin tong manok. Ayan. Lalagyan lang natin to ng asin hanggang sa loob. Ayan. Hanggang sa loob. Ayan. Lalamasin lang natin, mamassage. Yung sa asin naman, tansyahin nyo na lang. At meron pala akong ilalagay ditong tanglad sa loob ng manok din dito. Ayan, tanglad na lang. Ayan, at nalamas ko na yung mga asin. Lagyan na lang natin ng pampalasa. Saka yung sa loob.
Hop. Lumalakad yung manok. Lagay na rin natin yung, lalagay ko na yung ano, paminta. Mamassage lang. At sunod natin yung asukal. Massage, massage lang. At lalagay na natin yung oyster sauce. Ay. Mamassage lang din hanggang sa magpantay yung ano, yung kulay. Ayan na, ang loob niya. At ilalagay na yung mga sangkap.
Luya. Hindi yan mawawala ang luya. Tsaka pinipit na bawang. Ayan. Tapos, ito, um, sibuyas. Nalagay ko na rin yung, ito, ito yung pampabango. Dapat pala nauna to. Alisin ko muna tong mga nasa loob. Ayan. Nauna ang tanglad. Tapos ilalagay na natin yung sibuyas, saka dahon ng laurel. Tapos, ah, dito, pwede nating laglag, saksakan ng sibuyas, saka, ano, ito. Kung saan yung may butas, sasaksakan natin para magamit lahat yung mga hiniwang sangkap. Tapos, ibababad ko to siya ng mga twenty-four hours. Lalagay lang sa freezer. Kasi freezer lang ang meron ako. Or ref sa chiller. Pwede na sa chiller. Ayan. Hindi na kasya sa loob kasi. At, uh, ang last part na gagawin, lalagyan natin ng Sprite. Ayan. one ninety milliliters na Sprite sa isang buong manok. Bali, dalawang one ninety milliliters. Kasi kung isa lang, kakapusin.
Dapat nga isang litrong Sprite to eh. Pag kinulang ako mamaya, dadagdagan ko uli ng dalawang one ninety milliliters. Wala kasi akong litro na Sprite. Sprite o Mountain, uh, Sprite o seven Up, pwede na. Lagay ko na yung Sprite. Yan, umuusok. Yan. Okay na rin pala. Kasya na. Bababad ko lang siya ng twenty-four hours. Ayan. Okay na, bababad na natin to sa Sprite at palalamigin ko na siyang yan. Lalagyan ko lang siya ng cling wrap. Yan. Babalutin ko lang siya ng ano, cling wrap. Tapos, lalagay natin sa freezer. O kaya sa chiller, okay na yun. Bumigay na yung <laughs> ano, cellphone sa sobrang init. Ito yung manok na binabad ko noong uh, kahapon. Ayan.
Nilabas ko na siya kanina para matunaw yung ano, yung medyo nagyelo kasi siya ng kaunti, kaya pinatunaw ko muna yung yelo niya. Ngayon ay ano naman, lulutuin ko na siya. At meron ako ditong pinainit ng kawali. Yan. Yung kawali na yan, lalagyan ko siya ng ano, lalagyan ko siya ng konting mantika lang para hindi magdikit yung manok pag inilagay na. Okay na yan. At mainit na yung mantika. Yan, mainit na siya. Ilalagay ko na yung manok. Ay, pasensya na. Hindi ko pala na-record yung ano, yung pagkalagay ng manok sa kawali. Bumitaw na yung <laughs> cellphone ko sa sobrang init. Ayan, nagaganyan siya kapag sobrang init. Ah, ganyan na lang. Nailagay ko na yung manok dyan sa mainit na kawali. Ayan, at pakukuluan ko siya hanggang sa hanggang sa maging ano na, sauce na yung sabaw niyan. Ayan guys, tignan ko na yung manok. Ayan, pag ganito na siyang kumukulo, babaliktarin na natin siya ng dahan-dahan. At charan! Yung ano niya, oh, sayang. At takpan ko lang. Hayaan ko muna siyang ma, hayaan ko muna siyang kumulo. Hello guys! Titignan ko na uli yung niluto kong chicken sprite. At charan! Babaliktarin ko lang uli ito. Pero pag ginanyan ko siya na hindi ko pa siya mababaliktad, kagaya niyan, siguro hindi pa pwede. Ayan, madikit pa siya. Baka matulad siya neto. Oh. Tatanggal yung balat. Hayaan ko na lang muna siyang matanggal ng kusa mamaya. Hayaan ko na lang muna siyang kumulo ng ganyan.
Balikan ko na lang mamaya ulit. Ayan, tignan ko na yung chicken sprite kung okay na siya. Oh, wow. Ayan, tignan ko na. Ayan. Bubuhos lang natin yung sauce dito para magpantay yung kulay niya. Takpan ko ulit. Hello guys! Babalikan ko yung niluto kong chicken sprite kung okay na siya. Ayan. Hilaw pa siya pag ganyan. Mamaya babalikan ko siya kasi hindi ko pa siya maibabaliktad. Ibig sabihin, hilaw pa siya. Guys, tingnan ko na yung chicken sprite. Ayan. Tignan natin kung luto na. Ayan na yung sauce niya, oh. Oh. Whoops, alalay. Antayin ko lang ulit siya maluto yung kabilang side. Ayan, babalikan ko yan siya maya-maya. Ayan guys, tignan ko na. Luto na. Ayan. Luto na siya. Ayan na yung sauce niya. Ilipat ko na to sa lagayan. Luto na siya.
Hello guys, ayan na yung finished product ng chicken sprite. Yan. Lutong-luto na po yan. Ayan siya. Ayan. Yan, may laman sa loob. Yan, yung sibuyas, saka ano, dahon ng laurel at ano nga yan, tanglad. Lutong-luto siya. Uusok-usok po. Yun, sarap ng kulay. Hmm?